Sa pamayo kan mga bareta, duwang notorious na drug personality sa Naga City, arestado. Laborer sa Naga City na may warrant of arrest, arestado. Duwa irido sa duwang magkasuway na diskwido sa Sorsogon asin Camarines Norte. Labi kinyentos na barangay sa Albay, drug cleared na. C S C Computerized Examination sa Bicol, kasado na. Asin, B J M P Santo Domingo, naghatod ning regalo sa piling P W Ds asin senior citizens kang Valentine's Day.
Maray na hapon, Biyernes, Pebrero labing-sais, taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Uragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, duwang notorious na tulak nin droga sa Naga City, arestado sa buy-bust operation. Si May Arango sa detalye.
Kulungan ang bagsak ang duwang notorious na tulak makalis na maaresto sa pigkondusir na anti-drug operation asin makuhaan nin ribo-ribong kantidad nin shabu kasud mambanggi sa Zone four, Barangay Triangulo, Naga City. Binisto ni Investigation Agent three Dennis Benitez, City Director kan Philippine Drug Enforcement Agency Naga City, ang nadakop na mga sospek na sinda Domingo Santa Ana E. Peñaflor, alias Pani, kuwarenta y siyete anyos, habal-habal driver na residente kan Peña Francia, Naga City. Asin Melson Bumaglag E. De La Cruz, singkwenta anyos, na residente kan San Felipe, Naga City. Narecover sa duwang tulak ang sesenta gramo nin iligal na droga na nagkakantidad nin kuwatrosyentos otso mil pesos.
Uh, dakula po ining tabang sa pakadakop sa inda, mababawasan po sa ibang mga krimen na nangyayari kasi halos po gabos kang krimen na uh, nangyayari sa tuya. So,
Sa impormasyon, dati nang nakulong ang sospek na si Santa Ana, kan taong two thousand two asin twenty seventeen huli sa iligal na droga, asin robbery with homicide kan two thousand three. Taong twenty sixteen kan makulong man ang sospek na si Bumanglag huli sa kasong illegal possession of firearms. Asin twenty nineteen kan makulong liwat huli sa pagtutulak nin droga.
ayun po pa ulit-ulit na namin po ining tig sasabi sa inda na pag nak- nakulong na po sinda, bago na po sinda sa laog, maghanap kay ibang trabaho, dahil na po magbalik sa arog kay ning sistema ta. Wala man po ining maray na may dudulot sa inda buda sa pamilya at sa komunidad po ninda na babalikan.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Laborer na may warrant of arrest sa kasong panhabon, naaresto na kan Naga City P N P. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Arestado kan Naga City Police Station four ang twenty-six anyos na lalaki na may warrant of arrest sa ikinasar na operasyon pasado alas kwatro nin hapon kan nakaaging Martes sa Sitio Austria Village, Barangay Carolina, Minalabac, Camarines Sur. Binisto ni Police Major Antonio Peran suspect na si Dino Taraya I. Porto, laborer asin residente kan nasambit na lugar. Inaresto ang suspect sa kusog kan mandamiento de aresto para sa kasong panhabon. Napigpaluwas ni Honorable Judge Margaret Nacional Armea, ang presiding judge kan Regional Trial Court fifth Judicial Region Batch two kan Naga City, Camarines Sur. Kan nakaaging Pebrero trese presenteng taon, asin may rekomendadong piyansa na sixteen mil pesos.
Yung isang bahay dito, ma'am, sa Barangay Carolina ay pinasok niya, wala yung bantay, may mga nakuha siyang kagamitan. Tapos, ah, nagkataon lang po na may sumunod naman na insidente na nakawa ng laptop. During follow-up operation po, nakuha po dun sa position niya yung laptop na ninakaw. Incidentally po, andun yung ah, previously ninakaw na mga gamit sa position niya. Ah, kaya bali, naging dalawa po yung naging kaso niya. Yung una po, na-inquest siya dahil dun sa pangalawa niyang pagnakaw. At dito sa pinalabas na warrant of arrest ngayon, ito po ay regular filing na lang.
Kasabay kan pagkakaaresto sa sospek, ang pagkakarecover kan mga hinabunan kaining gamit arog kan water pump.
Huwag po tayong magpakakampante pag umaalis po tayo ng bahay. Pasiguruhin po natin na naka-lock, kung may gate, ayusin po. Kung may umaalis po ng gabi, maglagay ng ilaw. Kung mayroon naman pong budget, maglagay ng C C T V. Kasi po, mas malaking tulong po yung C C T V talaga. Kahit walang tao, uh, at least makikita doon, ma-monitor kung sino yung mga pumapasok at lumalabas ng bahay.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station four ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pedestrian irido kan masalpok nin truck sa Sorsogon City. Mantang saro man na motorista an irido, makalihis na masalpok man kan kasabat na kotse sa Camarines Norte. Si Regine Bue sa detalye.
Lugadan ang sarong lalaking pedestrian makalihis na masalpok nin sarong delivery truck alas singko y medya kasuod mga aga sa barangay Buhatan, Sorsogon City.
Binisto ni Police Master Sergeant Alvin Viago kan Sorsogon City Police Station ang biktima na si Gregorio Mendig na parayamentas nag-iirok sa nasambit na lugar asin pasiring na kuta sa trabaho. Sa investigasyon, nangiturog ang driver kan truck mantang nagmamaneho. Rason ngani mawaran ini ning kontrol sa manibela na nagresulta sa pagkakasalpok kaini sa sarong nakaparadang pick-up truck. Nadamay man sa insidente magin ang sarong tindahan asin duwang poste ng kuryente. Binisto ang driver kan truck na si Joshua Kulaway kan Zone five Barangay Mataurok, Minalabac, Camarines Sur na maswerteng dai na nalugadan sa insidente.
Yung agent, sabi niya, they are willing to arrange sa mga na-damage ng truck. So, willing sila for compromise agreement. Depende na lang po yan sa mga parties involved. Kung mag-agree sila, then much better. Pero kung hindi po, mag-, pwede silang mag-file ng kaso. Po, pero po sa as of now, as in-work out naman ng ano, sabi ng agent, aayusin na lang daw, babayaran lahat ng mga damages for compromise agreement po.
Inako naman kan pigtatrabahuhang kumpanya kan driver ang gastuson sa pagpapabulong sa biktima asin ang pagpapairahay sa mga nadanyaran sa insidente. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Sorsogon M P S ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Sa Daet Camarines Norte, irido man ang sarong motorcycle rider makalihis na masalpok nin kotse alas onse singkwenta kasubanggi sa kahabaan kan Diversion Road, Maharlika Highway, Barangay Lagon. Binisto ni Police Lieutenant Leon Garfin, Deputy Chief of Police kan Daet M P S, ang biktima na si Mark T B, twenty-one anyos, residente ng Purok singko, Barangay Lagon. Binisto man ang driver kan nakabagang kotse na si Mayderes, treinta y otso anyos, residente kan Barangay Magang, Daet, Camarines Norte. Nagluluwas sa investigasyon na luminaog sa linya kan kotse ang motorsiklo na nauli sa sa iyang pagkadiskwido. Tulos man na pigdara sa Camarines Norte Provincial Hospital ang biktima. Mantang maswerte man na dai nalugadan sa insidente ang driver kan kotse asin saro kaining pag-iriba.
Po natin yung defensive driving na palagi na dapat one step ahead tayo sa hazard area. Ano? Pag sinabing may may traffic sign na drive slowly, sumunod po tayo para iwas sa accident.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Richin Boy.
Labi kinyentos na barangay sa Albay, drug cleared na. C S C Computerized Examination sa Bicol, kasado na. B J M P Santo Domingo, nagatod ning regalo sa piling P W Ds asin senior citizens kang Valentine's Day. Yan, asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. five seventy-three na barangay sa Albay, drug cleared na subuot sigun sa P D E A Albay. singkwenta y dos na iba pang barangay, pig-iinguha man subuot kan ahensya na maihawas sa impluwensya kan illegal na droga. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
five seventy-three na mga barangay sa probinsya nin Albay ang opisyal ng deklaradong drug cleared. Ini an pigbiklad ni Investigation Agent Noel Briguel, Provincial Officer kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa ginibong Declaration and Deliberation kasubagong aga sa Legazpi City. Sigun kay Briguel, sa seven twenty barangay sa Albay, six twenty-five digdi ang apektado kan iligal na droga. Alagad makalihis ang deklarasyon, singkwenta y dos na sanang barangay sa probinsya ang pig-iingwan nindang maihiwas sa impluwensya kan iligal na droga.
Uh, patuloy man yung pag-monitor natin uh, in uh, support sa ating ibang uh, counterparts na nag-ooperate uh, or involved sa paglaban sa kampanya laban sa illegal na droga, uh, lalong-lalo ng Philippine National Police. So, hand in hand, uh, monitor namin yung uh, mga barangay uh, na hindi na or uh, o kung sakali man na napasok na, uh, maalis natin yung uh, mga drug personality dyan. Uh, ang percent natin, eh, nandito na tayo sa almost ninety-five percent ng ating uh, uh, drug clearing dito sa province ng Albay. So we have uh, remaining, meron na rin tayong remaining na fifty-two barangays out of six hundred twenty-five na, na drug cleared na.
Hale ang mga barangay sa kinseng banwaan asin tulong syudad sa Albay. Pira sa mga lugar na may halangkaw na bilang na naideklarang drug cleared kan P D E A Albay, iyo ang syudad nin Legazpi na uminabot sa sesenta y sais, kwarenta y siyete sa banwaan kan Camalig, kwarenta y sais na barangay sa banwaan kan Bacacay, kwarenta y kwatro sa Daraga asin kwarenta y dos na barangay sa Libon.
Una, ang napaka-significant na accomplishment natin dyan or ng lahat ng agency na, na involving uh, dito sa kampanya natin sa Barangay Drug Clearing, uh, unang-una, nabigyan natin ng rehabilitation intervention program or natulungan nating magbago or ma-rehabilitate yung almost uh, eleven thousand or nine thousand to eleven thousand na nag-surrender noon. That's why uh, hinihingi natin ulit yung suporta ng mga municipality and city within uh, Albay na kung maaari yung wala pang balay silangan na mga munisipyo, uh, magtayo na sila kasi tulong naman natin yun para doon sa mga nagbebenta ng illegal na droga uh, at baka sakaling uh, matulungan nating magbago yung mga kababayan nating involved.
Sa ibong kaini, sinabi ni Briguel na padagos ang saindang ginigibong advocacy campaign asin mga symposium urog na sa hobenes na makapagtatao nin dugang na kaaraman para makaibitar sa paggamit nin iligal na droga. Pigsyerto man ni Briguel na dai sinda mauntok sa saindang espuwersos ngani matuldukan na ang paglakop kan iligal na droga sa Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.
Computerized Examination liwat na piglansar kan C S C Bicol ngunya na aldaw. Si Nomer Corporal sa detalye.
Amay na nagpasiring sa opisina kang Civil Service Commission Bicol sa Barangay Rawis, Legazpi City. Ang twenty-two anyos asin graduating student na si Laika May Mistiola kan banwaning Daraga. Kabali kaya siya sa first batch na matake sa soft launching kang Civil Service Computerized Examination o COMEX sa Bicol. Sabi niya, pig-aprobitsaran niya na ang COMEX, huli ta mas madali niyang maaraman ang resulta kumpara sa tradisyonal na pen and paper test na minaabot ning pirang bulan antes na magluwas ang resulta.
Maganda siyang example of innovation. Since partnership din siya, nakita ko kanina is partnership siya ng D O S T. So, parang maganda na nagme-merge or nagtutulungan yung different na ahensya ng gobyerno para mas mapadali yung process and para din mas mabigyan ng serbisyo yung ay, and timely na serbisyo yung mga um, aplikante and lalo na yung gustong mag-work sa government.
Sigon sa chairperson kang Civil Service Commission na si Attorney Carlo Nograles, makakatabang man ang COMEX, ngani magkaigwa ning pagkakataon ng mga Bicolano na makakuha ng eligibility. Sabi niya, apwera sa pen and paper test, pwede naman ngunyan aprobitsaran kan mga Bicolano ang COMEX, kung sa'y nagprepare ng twenty sets ng computer ang ahensya para sa twenty eksamen ni nagigibuon duwang beses sa sarong semana.
Because this will give the uh, opportunity para sa ating mga uh, kasamahan natin, mga kaibigan natin, mga kababayan natin, mga Bicolano, na makapag-exam sila uh, for the C S C exams without waiting for the next schedule ng pen and paper test. Alam niyo naman po na every year, twice a year lang po ang pen and paper test ng civil service exams.
Dugang pa ni Nograles, ngani maibitara na magkaaberya sa eksaminasyon, tulong internet provider ang katabang ninda sa implementasyon kang COMEX. Pigtungkusan man ni Nograles ang kagayunan kang COMEX. Sa mismong aldaw kaya kang eksam maluwas ang resulta, kumpara nga ni sa pen and paper test na minaabot ning nagkapirang bulan.
I-upload balik sa central office. Ang system sa central office ang mag-check ng uh, papers, kumbaga, or ng questions based dun sa answer sheet. And then afterwards, i-inform lang yung mga examinees kung pasado sila or hindi.
Taong dos mil katorse kang primerong purbaran kang C S C Bicol ang COMEX, alagad duli sa maluyang internet connection asin iba pang agyat para mientras ining pinundo kang komisyon.
So yung server, server problem talaga siya ang pinaka-main. So na-address na itong problema natin with the server. And then yung sa internet nga, ganun din. ten years ago siguro, hindi ganun ka-stable ang internet. And then nagkataon lang din na tinamaan tayo ng COVID. So doon nagka-aberya din.
Formal na masikad ang COMEC sa masunod na bulan. Sa mga mawot mag-aprobitsar asin mag-apply kang computerized examination, bisitahon sana ang website o Facebook page kang C S C Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
B J M P Santo Domingo liwat na naghatod nin kaugmahan asin mga regalo sa mga pili kaining benepisyaryo sa nasambit na banwaan kan nakaaging aldaw nin mga puso. Si Nomer Corporal sa detalye.
Personal na binisita kang personalized kang Bureau of Jail Management and Penology Santo Domingo ang trentang P W Ds asin senior citizen sa saindang sakop na banwaan kang nakaaging Valentine's Day. Kasabay kaini, ang pananauman kan personalized kang pasilidad ning grocery packs. Saro sa mga benepisyaryo ang kwarenta y sais anyos, asin polio patient na si Rosa Balaguer kan Barangay San Andres. Si Rosa ang saro sa pirming benepisyaryo kang B J M P sa kada aktibidad kang pasilidad para sa komunidad.
Salamat ki dakula. Na, natawanan man maski di ita pobre man kami. I, ama niya man lang kaya nagtatao samuya ki ano ki pagkaon, diit man lang. Kada ano kinsenas katapusan mga three thousand man, kulangon man.
Nakaresibi man ning grocery pack ang onse anyos na P W Ding aki ni Nanay Gina.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po kang grocery po. Dakulang tabang po ito samuya.
Sigon kay Jail Officer two Divina Kiamno, Community Relations Officer kang B J M P Santo Domingo, parte ang aktibidad sa saindang Give Love on Hearts Day program na duwang taon na ngunyan poon kan maimukna. Obheto kang programa na makapagtaong alalay urog na sa labing nangangaipo nindang kababayan. Sarong paagi man daan ninda ini, ngani na maipamati ninda ang saindang pagpadaba sa komunidad.
Hindi lang siya nakafocus sa safekeeping and development ng persons deprived of liberty. So nandito rin po kami para po uh, mag-extend ng tulong sa community kasi ang community isa yan sa um, uh, katulong ng B J M P in rehabilitation of our persons deprived of liberty. We touch the heart of the community through the community service uh, relations of Santo Domingo District Jail.
Pinasalamatan man ni B J M P Santo Domingo Acting Warden Senior Jail Officer for Noel Budolio ang lokal na gobyerno asin iba pang stakeholders na nakatabang ninda ngani maging posible ang programa.
Samantalan ko naman po ang uh, ang oportunidad din eh para magpasalamat po sa mga sponsors po na mga Anonymous sponsors na kap- kapag kami po nagkatok sa inda para kami man po makapagtabang, yaon lang po sa inda para yung lending hand po ninda ma may ano man po, mai-share man po samuya.
Mientras tanto, sa parehong aldaw, binisita asin naghatod man ning mga tsokolate asin lobo ang personahes kang pasilidad sa I P community sa Barangay San Andres. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!